Sumagot si Jesus, manalig kayo sa Diyos. Tandaan ninyo ito, kung kayo'y nananampalataya sa Diyos at hindi kayo nag-aalinlangan, maaari ninyong sabihin sa bundok na ito, umalis ka riyan at tumalon ka sa dagat, at ito nga ay mangyayari. Kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa inyong panalangin, maniwala kayong natanggap na ninyo iyon at matatanggap nga ninyo iyon. Marcos, Kabanatang labing isa, mga talatang dalawamput dalawa hanggang dalawamput apat. Speak to your mountain. Ang sabi ng Panginoong Hesus sa talatang ating binasa, kausapin mo ang bundok. Gusto kitang tanungin sa araw na to, sa iyong buhay, ano ba ang bundok na kinakaharap mo? Ang bundok na sinasabi rito ng Panginoong Hesus ay pwedeng literal na bundok o maaring simbolo ng mga bundok ng problema na nasa harap mo, mga problemang napakalaki na kung titignan mo, hindi mo kayang tanggalin, hindi mo kayang buwagin. Kadalasan, hindi natin ginagawa ito. Hindi natin kinakausap ang bundok sa ating harap o hindi natin tinatanggal, hindi natin inaalis ang mga problema na nasa ating harap. Gusto kong ibahagi sa inyo ang prinsipyo na makukuha mo sa talatang ating binasa. Unang-una, sinabi ng Panginoong Hesus, manalig kayo sa Diyos. Ang ibig sabihin nito, kaibigan, ang unang requirement na dapat meron ka upang magkaroon ng katuparan ang talatang ito sa buhay mo, magkaroon ka ng pananalig sa Diyos. Gaano ba kalaki ang Diyos na kilala mo? Gaano ba siya makapangyarihan? Gaano ba kalaki ang pananalig mo sa Kanya, ang pananampalataya mo sa Kanya? Kailangan mo na magkaroon ng malaking pananampalataya at huwag kang mag-aalinlangan upang sa ganun, ang bundok na nasa harapan mo, gaano man ito kalaki, gaano man ito katibay, kalakas, ito ay aalis, ito ay mawawala kung magkakaroon ka ng pananampalataya sa Kanya. Sabi ni Jesus, speak to the mountain. Hindi yung speak about the mountain. Kadalasan, sinasabi natin ang mga bundok na nasa ating harapan. Sinasabi natin sa mga tao sa paligid natin, sa ating mga kaibigan, ang dami kong problema, ang laki ng utang ko, meron akong sakit, ang asawa ko may sakit. Imbis na pumunta ka sa iba't ibang tao at pag-usapan ang bundok na kinakaharap mo, ang sabi ni Jesus, speak to your mountain. Kausapin mo ang bundok na to. Kausapin mo ang problemang yan sa buhay mo. At kapag ginawa mo to, ang sabi ng Panginoong Hesus sa susunod na verse sa twenty-four, anuman ang hingin ninyo sa inyong panalangin, maniwala kayong natanggap na ninyo iyon. Ang verse na to ay patungkol sa panalangin. Kaya tanungin mo ang sarili mo, Ano ang mga bagay na dinudulog mo sa Diyos? Ano yung mga bagay na pinapanalangin mo sa Diyos? Nakita mo na ba ang katugunan nito? Kung hindi, tanungin mo ang sarili mo. May pananampalataya ka ba sa Diyos? Nananalig ka ba sa Kanya? Hindi ka ba nag-aalinlangan sa Kanya? Kung ang sagot mo ay oo, ang ibig sabihin na natanggap mo na o tatanggapin mo ang mga sagot sa iyong panalangin. Sa talatang ito, kaibigan, nais sabihin sa iyo ng Diyos na meron kang kapangyarihan, meron kang kapamahalaan upang kausapin anumang uring bundok na nasa harapan mo. Anumang problema, anumang sitwasyon meron ka, malaki, kritikal, mapanganib, kaya mo tong harapin, kaya mo tong kausapin sapagkat binigyan ka ng Diyos ng kapamahalaan upang gawin ito. Kung ikaw ay Kristiyano at meron kang relasyon sa Diyos, pwede mong angkinin ito sapagkat sinabi, sinabi ni Jesus Mateo eighteen eighteen, anuman ang talian mo dito sa lupa ay tinalian na sa langit. Anuman ang pakawalan mo sa lupa, pinakawalan na sa langit. Ang ibig sabihin nito, kaibigan, ito ay patungkol sa kapamahalaan mo na kapag ikaw ay nananalangin at ginamit mo ang authority na binigay sa iyo ng Diyos, ito ay mangyayari. Kapag pinagbawalan mo, tinalian mo, ginapos mo ang lahat ng mga masamang plano, masamang banta ng kaaway, ng dyablo sa buhay mo, sa buhay ng pamilya mo, ito ay mangyayari sapagkat sinabi ni Jesus, kung ano man ang talian mo sa lupa, ibig sabihin kung ano man pinagbawal mo, kung ano man ginapos mo sa pangalan ni Jesus, ito ay ginapos na sa langit. Kung ano man ang pakawalan mo, kung ano man ang pinahintulutan mo, ito ay pakakawalan sa langit. Kung ikaw ay nananalig sa Diyos, kung ikaw ay nananampalataya sa kanyang kakayahan, at kung kinakausap mo ang mga bundok sa harapan mo, ngunit hindi mo pa rin natatanggap ang panalangin mo, ang sagot sa panalangin mo, maaring mali ang iyong motibo. Sabi nga sa aklat ni James chapter four three, kayo'y nagsisihingi at hindi kayo nagsisitanggap, sapagkat nagsisihingi kayo ng masama upang gugulin sa inyong mga kalayawan. Ang sabi ni Santiago, kapag nananalangin tayo, kapag humihingi tayo ng mga bagay-bagay sa Diyos, hindi natin matatanggap ang tugon sa ating mga panalangin Unang-una, kung mali ang ating mga motibo. Kung nananalangin tayo at mali ang ating motibo, hindi diringgin ng Diyos ang ating mga panalangin. At kung gagamitin lang natin sa masama ang bagay na pinapanalangin natin, hindi tayo makakatanggap sa ating mga panalangin. Kung gusto mong dinggin ng Diyos ang iyong mga panalangin, at kung gusto mo magkaroon ng kapangyarihan, kapamahalaan, ang iyong panalangin, at kung gusto mong maalis ang mga bundok sa harapan mo, manalangin ka na may pananampalataya sa Diyos, na may pananalig sa Diyos, nang may tamang motibo, at diringgin ng Diyos ang panalangin mo. At higit sa lahat, kailangan ang panalangin mo ay naayon sa kalooban ng Diyos. At kung gagawin mo to, kaibigan, diringgin ng Diyos ang iyong panalangin. Ama, sa pangalan ni Jesus, salamat sa salita mo. Salamat meron kaming kapangyarihan, kapamahalaan na kausapin ang mga bundok sa aming harapan. Salamat, Ama, sa revelasyon na ibinigay mo sa amin, na kapag kami ay may pananalig sa iyo, na kapag kami ay may pananampalataya sa iyo, walang pag-aalinlangan, matatanggap namin anuman ang aming mga panalangin. Salamat sa iyo, Panginoon. Sa mga sandaling ito, tulungan mo kami na magkaroon ng malaking pananalig sa iyo. Tulungan mo kami na huwag mag-alinlangan sa iyong salita, huwag mag-alinlangan sa iyong magagawa. Ama, patawarin niyo po kami kung minsan nagkakaroon kami ng pag-aalinlangan sa salita mo. Kung minsan nagdududa kami sa katotohanan mo, sa kalakihan mo. I pray, Panginoon, gamutin mo ang aming puso, ang aming pusong may pag-alinlangan. Dalangin ko po, Panginoon, tulungan niyo po kami na magkaroon ng pananampalataya sa iyo. Tulungan niyo po kami na maniwala sa iyo. Hindi ka man namin nakikita, hindi man namin nakikita ang mga galaw ng kamay mo, ang presensya mo. Tulungan mo kami na ilagay ang aming pananampalataya sa iyo. Salamat, Panginoon. Salamat, maraming maraming pong salamat. Pinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga buhay, ang aming mga pag-aalinlangan, yung mga bagay na bumabagabag sa amin. Salamat po sa iyo, Ama, sapagkat alam namin, narinig mo kami, napapakinggan mo ang aming pag-iyak, nakikita mo ang aming kalagayan, ang aming pagluha, ang aming paghihirap. Salamat, Ama, sapagkat Ikaw ang aming Ama na maari naming takbuhan, na maari naming asahan kapag kami ay nasa gitna ng matinding pagsubok. Marami pong salamat sa iyo, Ama, Pinagkakatiwala namin sa iyo ang araw na to. Purihin ka, luwalhatiin ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, maraming salamat muli sa pagsama mo sa akin dito sa The Praying Mom. Huwag kang hihinto sa pananalangin, huwag kang hihinto sa pagkatok sa pintuan, sapagkat kapag nanalangin ka, may ginagawa ang Diyos para sa iyo at bubuksan ng Diyos ang pintuan, ang mga pintuan para sa iyo. Bubuksan ng Diyos ang mga bintana at tutugunin niya ang iyong mga panalangin. Naway pagpalain ka ng Diyos at samahan ka sa buong maghapong ito. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na linggo dito lang sa The Praying Mom. God bless you.